Hey mga mare, for today's video magluluto tayo ng pancit bihon. Uunahan ko na kayo mga mare, may kanya-kanya po tayo ng paraan ng pagluluto. So itong ipapakita ko, ganito po ako magluto ng pansit. Ang una kong ginagawa ay ginigisa ko muna ang ating sahog, which is ang manok. Gigisahin lang natin siya until mag golden, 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 <laughs> golden brown na siya. So gisahin lang natin ng few minutes and then mag-golden brown na yan.
At this point guys, luto na siya or golden brown na siya. Nakalimutan kong gisahin ang sibuyas at <laughs> bawang. Ayan na nga, nilagay ko yung gulay at igigisa-gisa muna natin siya. Pag niluluto ko to at this moment, hindi ko pa alam guys na nakalimutan kong gisahin yung sibuyas at bawang. O diba, shoes mga syunga tayo mare. Pero yun na nga, move on na dahil nangyari na. Ayan. Gigisahin ko lang siyang ganyan ng konti and then pag nahalo ko na yan siya, tsaka naman ako maglalagay ng mga pampalasa. So wait nyo lang. At ilalagay ko na ang aking sari-charing. Ilalagay ko na ang toyo guys dahil konti lang muna kasi ang gamit ko ditong measuring cup ay tansyameter lamang. So ayan, haluin, haluin hanggang mahilo ang mga gulay. Haluin natin mabuti para naman magpantay ang lasa at pagkaluto nito. Haluin nyo lang ng haluin guys hanggang hindi siya nahihilo, huwag nyo tigilan. Ganon. Ganon, halo ng halo. So ayan, halo pa rin. <laughs> Halo, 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 halo. At ilalagay na natin ang mga pamintang durog, mga one thousand pieces na paminta. Ayan, haluin ulit. Kasi favorite ko yung hinahalo eh. O, diba? Halo ng halo, halo. Ganyan. At dinagdagan ko pala yan guys sa paminta. Hindi ko napakita sa video yan. Lalagay naman natin ang secret weapon natin, ang Magic Sarap. Lagyan nyo, pampasarap yan. Kaya nga Magic Sarap, diba? Para sumarap. Ganon. At hahaluin na naman natin to. Walang katapusang paghahalo to. Para ka rin naghahalo ng mga buhangin. Charing. Joke lang. Haluin lang natin ng haluin guys para pantay yung pagkakaluto niya. At hindi natin to susobrahan sa pagkaluto. Ayan. At this moment, tinanggal ko na yung mga gulay at naglagay ako ng tubig. Baka sampung balde ng tubig. Eme lang. Mga apat na takal lang yan ng water. Then ayan. Papakuluan natin siya. Antayin natin siyang kumulo. Dahil nga nakalimutan ko, diba, ang gisahin ng sibuyas at bawang kanina sa umpisa pa lang, ayan, hinabol ko na lang siya kasi nahiwa ko na eh. Ayan, hinabol ko na lang siya, <laughs> pakuluan na lang natin siya, ganun din naman yun. At ayan na nga, naglagay na naman ako ng paminta, the more paminta, the more masarap is it. Ganon yan, be. So, ayan, haluin na naman natin. Haluin ng haluin. Well, ang trip ko lang haluin. Pakin na ba? Ayan, at kumulo na siya, be.
Ilalagay na natin ang pancit bihon na masarap na masarap. So, kalahating kilo to guys, kaya four pieces yan. Paano na yan? three at meron pang isa. O, diba? four. four pieces na pancit bihon. Equivalent of half kilo. Ayan, basahin na natin siya. Pag ako kasi guys nagluluto ng ano, pancit bihon, hindi ko na siya binababad. Lalo na pag nagmamadali ka. Ganyan na, rekta-rekta na to. Pwede na yan. Masarap din naman siya ganyan. Maluluto din naman yan basta kumukulo yung ano, tubig. Kasi ito, nagmamadali na ako nito dahil nagugutom na kami. Ayan, maluluto din naman siya. Tingnan nyo, di ba? Maluluto yan. Feeling ko kasi pag binababad mo siya, ano, magiging lata siya. Kasi lulutuin mo siya ulit eh. Ay, kaya yan, nakasanayan ko na pag magluluto ako ng pancit bihon, hindi ko na talaga siya binababad guys, para hindi siya malata. Ganun. Natutunan ko yan sa aking father. Ayan, nilagyan ko din pala yan ng oyster sauce. Pampasarap. Diba yan? Oyster sauce, tapos... At dahil nga napakagaling ng aking cameraman guys, fast forward na tayo dahil nawala ang footage ng paglagay ko ng aking mga gulay. So ayan, nalagay ko na yung mga gulay at halu-haluin na natin siya guys. Luto na to guys eh. Pinapatuyo ko na lang siya kasi pag nagluluto kayo ng pansit guys, dapat ano, medyo tuyo yung sauce kung gusto nyo, kung hindi nyo naman mauubos lahat, dapat ganyan yung pagkaluto nyo para hindi siya mapapanis. Sure ako, hanggang bukas hindi yan mapapanis.
At ito na nga ang ating final product. At nagustuhan naman nila. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo rin. Gayahin nyo ang aking recipe.
Yun lang. Salamat!